Ang napili ko pong pamagat ay pinamagatang "Ang Positibong Pag-iisip ay Nagbabago sa Iyong Buhay." Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito, ating pag-usapan ang isang mahalagang aspeto ng ating pagkatao, ang positibong pag-iisip. Ang ating pananaw sa buhay ay may malaking epekto sa ating mga desisyon at mga kilos. Sa pamamagitan ng positibong pag-iisip, natututo tayong harapin ang bawat hamon na may tapang at pag-asa. Hindi lamang nito binabago ang ating araw, kundi pati na rin ang ating pananaw sa hinaharap. Kapag pinili natin mag-isip ng positibo, binibigyan natin ang ating sarili ng lakas upang maharap ang anumang pagsubok na dumating. Ang positibong pag-iisip ay parang isang ilaw na gumagabay sa atin sa gitna ng kadiliman. Ipinapakita nito ang oportunidad sa kabila ng bawat problema. Sa halip na pagtuunan natin ang mga pagkabigo, tinutulungan tayo nito magtuon ng pansin sa solusyon at mga posibilidad. Sa ganitong paraan, hindi lamang tayo nagiging mas maligaya kundi mas produktibo rin tayo sa ating mga gawain. Sa huli, ang positibong pag-iisip ay may kapangyarihang baguhin ang ating buhay sa kabuuan. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas upang mahalin natin ang ating sarili, bigyang halaga ang mga maliliit na tagumpay at maging inspirasyon sa iba. Sa bawat araw, pinipili natin ang landas ng pag-asa at pananampalataya, at ang landas na ito ay nagdadala sa atin sa mas maligaya at mas maayos na bukas. Kaya't piliin natin ang positibo at sama-sama natin baguhin ang ating buhay.